Ayan guys. Ang ating bayabas, ang daming bunga guys. Hindi ko na kayang kainin. At ang ibon na lang ang kumakain. Ayan guys, oh. Hmm. Ayan, mm, ang laki pa naman noon, oh. Ang laki pa naman noon. Grabe. Maarte din sila guys. Yung mga kinakain ko rin, da, ano lang, balat lang. Tapos tinapon ko na lang dyan. Hindi naman kinakain yung laman. Pero pag nandito sa puno pa, kinakain nila yung laman. Maarte din. Yan oh guys, ang dami ng hinog guys. Hindi ko na kayang kainin, kaya ayan, ang ibon na lang ang kumakain. Yan. Puro tusik-tusik. Puro tusik-tusik ng ibon. Hmm? Ang daming kinaka, daming bayabas na kinakain ng ibon. Ayan oh. Pag wala ako dito, ayan, sila naman dito. Pag pumupunta naman ako dito, ay, sabay, lipad. Hmm, ayan oh. Ang dami talaga. Yan ang aking mga tinanim guys. Pakinabangan na. At ito naman ay apple guys. Yan, apple. Yan ang aking mga halaman guys. Mm. Rose. Yan. Pasyal ko kayo sa aking munting garden. Ayan. At ito pa guys ang aking banana. Yan. Okay. Dito kami kumakain tanghalian guys. Ayan. Hmm, masarap dito guys. Ang tambay-tambay. Hmm. Yan aking mga halaman. Hmm. Ito guys ang aking ba banana. Ayun. Ang aking banana. Ayun pa sa labas. Nag-over the bakod na. Hmm. Hindi ko na makita. Hmm, di ba guys? Ayan oh. Hmm. Ang aking kamote. Ayan. Ang aking tinatalbusan. Hmm.
Halaman, purple. Ayan, ang ganda. Aloe vera. Ah, ito pala guys, pakita ko sa inyo. Yung aloe vera guys, ano, namumulaklak na siya. Ayan. Ganda. Huh? Ayan, tatlong klase itong aloe vera. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Tapos, ito naman yung isang malalaki. Ayan. Tatlong klase yan. Ito naman ay hindi pa namumulaklak. Ayan, oh. Ayan, wala bang ano dyan? Bulaklak. Ayan, ang aking mga halaman dito sa garden. Ito naman guys, tong bayabas na to. Pinutol ko yan dahil hindi nagbunga. Ayan. Tubo ulit. Ay, putulin ko yung puno. Ito, dalawang puno lang to guys. Ang liliit pero ang daming bunga talaga. Sawa. Kasawa kumain araw-araw. Ayan. Ayan lang yung puno na yan guys. Oh, liit lang ng puno. Oh. Hmm, di ba? Ayan. Ito yung halaman. Anong pangalan nito? Ang ganda niya oh. Hmm. Ang ganda ng weather guys. Ayan yung sa labas namin. Ayan. Mm. Okay guys, thank you for watching. Bye bye. Follow me. Hannalife Adventure. Bye bye.